Magandang araw sa inyong lahat at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw ay magbabahagi po tayo ng tips para maka-attract ng maraming pera ngayong nalalapit na selebrasyon ng Chinese New Year. Paalala lamang po, ito po ay gabay lamang at pampaswerte. Kung sensitibo po kayo sa ganitong paksa, maaari nyo na po itong skip. Tayong lahat ay nangangarap na magkapera ng marami at para matustusan lahat ng pang-araw-araw na pangangailangan sa buhay, lahat tayo ay maiging nagtatyaga at lumalaban ng patas at nagtatrabaho ng patas sa gabay ng panalangin sa Poong Maykapal. Ngunit parang pansin natin ay tila dumadaan lang palagi sa ating mga kamay ng ilang segundo ang perang ating pinaghirapan at kung saan-saan na lang ito napupunta. Minsan pa ay napupunta at nagagasta sa mga bagay na hindi naman natin halos kailangan. At dahil dyan, kailangan tayong maging intelligent financially sa paggamit natin ng pera. At para maswertehin tayo ngayong taon, kung hindi mo pa ito nagawa nung pagsalubong ng January 1, 2025, ay pwedeng pwede mo itong gawin ngayong nalalapit na Chinese New Year 2025, Year of the Snake. Heto ang isa sa mga gabay na ibabahagi ko sa inyong lahat para mas dumoble ang swerte at mag-adya ng kagalakan sa ating buhay ngayong taon. Una ay ang lucky coins. Palagi kang magdala o magtago ng kahit na anong coins sa inyong wallet o pitaka o kahit sa pouch dahil ang mga barya po ay swerte po ang dala. Ngayong Chinese New Year, kailangan meron kang isang lucky coin or Chinese lucky coins po. Maaari din kayong gumamit ng lucky coins na may kakaibang disenyo. Pwedeng galing ibang bansa na mga coins at mas maganda kapag ito ay nasa kulay silver. Dahil ngayong Chinese New Year, ang isa sa lucky color po ay silver. At ito rin ay nagtataboy ng malas at nag-aadya ng swerte. Pangalawa ay ang lucky colors. Ang mga lucky colors sa bagong taon 2025 ay kulay green, gold at purple at pati na rin ang silver kung saan ito po ay isang lucky color sa Chinese New Year. Mas mabuboost ang swerte kapag meron ka ng mga kulay na nabanggit sa kahit anong bagay, mapawallet man, bag, damit, sombrero o underwear. Anything basta mga lucky colors po. Kahit man lang sa isa sa mga nabanggit na kulay ay mayroon kayo, tiyak ay suswertehin kayo. Pangatlo ay ang green candle. Ito po ay isa sa mga lucky charm ang green candle. Magsindi lamang po kayo nito kahit twice a week sa inyong wealth corner or sa inyong pong altar dahil ito ay nagsisimbolo ng prosperity, abundance, at wealth. Pang-apat ay ang pananaw sa buhay. Siyempre kapag tayo ay mayroong positibong mindset at pananaw sa buhay, tiyak na tayo ay suswertihin.
Kaya, dapat mag-instill tayo ng positivity palagi at araw-araw para mas lapitin tayo ng swerte at hindi tayo pasukan ng negative energy. Kasi kapag tayo po ay negatibo palagi ang iniisip, ma-attract natin ang negative energy. So, mas mainam po na mag-isip tayo palagi na maganda at positibo para maka-attract tayo ng swerte. At ang panghuli, dapat palagi po tayong magpasalamat. At syempre, para maka-attract tayo ng swerte, aside po sa pagiging positibo ang ating isipan, dapat din po tayong maging thankful sa lahat ng bagay, lalo na sa Poong Maykapal. Tandaan natin na hindi natin makakamit ang lahat ng kasaganahan at swerte kapag tayo ay makasarili at ignorante, dahil hindi po yan nakaka-attract ng swerte. So kapag tayo ay marunong manalangin at magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng bagay na ating natatanggap, kahit ito man ay expected o unexpected blessings, bigyan palagi natin ng oras ang Panginoon at magpasalamat sa Kanya para mas lalapit sa atin yung swerte. So tandaan lamang po natin na ito po ay mga gabay lamang at instrumento lamang para makatulong sa atin na maging positibo sa buhay. Sabayan nawa po natin ang kilos at tiyaga at tiwala, panalangin sa Poong Maykapal para tayo ay maswertihin sa buhay. I claim it, I claim it, I claim it. Maraming salamat po sa inyong panonood at see you again po sa ating next gabay upload.